Hi.
<laughs> Oh, yo, yes, yes, yo. <laughs> Andito kami ngayon sa dagat dahil wala kami sa bahay. <laughs> Kasama ko ngayon ang endangered species, ha. <laughs> Di, andito kami ngayon guys ano sa Sisilex. Tagalog tayo ngayon, ha. <laughs> Kasama natin yung mga Iba pang mga pangit andun, no?
Mga pangit.
Nagkatag-katag doon, no? <laughs> Yung iba andun. Oh, nagkatag-katag kaming lahat dito. Oh, nanginhas kami ha. Nanginhas kami dito sa <laughs> dagat na walang tubig. <laughs> Bali sila nga pala ang kuyog nako karon nga guys ha, no. So hindi ko lang alam kung ano mga pangalan nito mga mananap na to. No? So ito pa si tatay oh. Ang taong tapat. Yan, ayan oh. Tatay oh. Ito pa dalawa oh. Dahil sa bigat ng lagay nito, ayun tumagilid na yung bangka oh. <laughs> Ito pa si Mr. Pogi. Ayun oh, yun lang oh. <laughs> Asa man jud ka magpatuli day tay?
Zamboanga.
Mga pila ka tuig naman jud ka nga pisot day tay? Duha ka tuig?
Duha ka tuig.
Ikaw dol, mga pila ka tuig naman sa kang pisot pod?
28 na ko katuig.
Kabang pila ka tuig naman po na imong bunibong? Tulo ka? Tulo ka tuig. Tulo ka tuig? Ano sudoy bugo? Lak na oh. Oh, unang kuha natin. Nakakuha tayo ng ginto. <laughs> Andun pa yung mga ano natin, oh, mga katulong. <laughs> Guys, itong ano na to, ito yung tinatawag nila dito na shell. Tapok ng mga mananap. <laughs> Yan, dahil dumako na ang tubig, <laughs> tumambay kami dito oh, sa pagatpat. Oh, ito na yung mga kuha ko ha. <laughs> Ang dami kong nakuha doon, no? Sa malapit sa malayo. <laughs> Di, nagpahinga kami sa nagpahuway guys kasi kinapoy kami. <laughs> Uminit na masyado eh. <laughs> At saka dumako na yung tubig. <laughs> So balik kami mamaya siguro pag wala nang tubig. Papunta ng Bohol yung tubig. <laughs>
Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan.
Uuwi na kami. <laughs> Uuwi na mga mananap. Oh. Dami ng kuha, di ba? Oh. Ha? Oh. <laughs> Dito na kami sa terminal. <laughs> Terminal ng Pambot. Tatay, kuha. Oh, unsa na tayo wasay-wasay? Pero puno sa ko.
Wala.
Wala ra. Oh, Ah, nagaday.
Mabaw ra.
Grabe yari tatay, idol ay. Tata bro. Oh. Sa man na? Ah, sagol-sagol. Oh, ninduto na gayosa na.
Sari-sari.
Sari-sari, sari-sari ang problema.
Oh. Sari-sari, maproblema.
Grabe ay. Anduha guys, autolo to pa dito sa kuan. Pacific Ocean. <laughs> <laughs> Bibong wagi ko ha. Pregaba. <laughs> Gid. Imo. Ah, daghan sa doy. Di sad magtabas-tabas ay. Oh, kompleto ng line up sa NBA ha. Mauli na may sa among planeta. Alright, mga mananap, dire lang ko to mga tong way hinungdan nga journey no, dire sa kadagatan no. Kuyog ang mga mananap sa libong pagkadaghan ng mananapa. <laughs> No, so uli na may kaya medyo kapoy na sa gyud. We're so tired, no? <laughs> Muli na mi dito sa bukid. <laughs> Hey guys, muli na ta kaya medyo late na sa no. Hapit na alas 3 sa kahaponon. So ganiya pa ming buntag diri si Niki gikan sa puti. <laughs> Ay mo namang lechon nga. <laughs> Lechon talisay. <laughs> No, so kung sa mga nagtanaw diya, kung nakauyon mo aning way hinungdan na tong salida, paki-like ang button na to diya, paki-press na diya. And then paki-follow na po sa atong Facebook ug ang atong YouTube channel no. So kita-kits na pohon. <laughs>